So guys, yan na nga po. Ito na po ang ating tawag dito, samyupsal.
Vlog na ba yan?
<laughs> Nakalimutan ko. Samyupsal. So, hindi niyo po nakikita kasi hindi po naka-focus sa akin ng camera, pero ayan po. Ang sarap-sarap.
<laughs> Sarap-sarap.
Oh, sarap, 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 sarap. Diba? Ayan po ang aming mukbang mamaya. Maya-maya ang konti.
Oo, maya-maya.
Maluluto na po ang aming ano.
Saya-saya na to.
Ayan.
Kailangan naka-toasted para ano. Ay, pala.
Huwag po kayo mag-alala, nakaready itong aking tiyan.
<laughs> Hindi po kami kumain ng breakfast at saka ng ano.
Nag-diet po ako ng 5 days para dito.
Ah, 5 days! <laughs> No rice, no carbo.
Nag-no rice po ako, no rice.
<laughs>
Para po dito sa okasyon na to. Kahit nabiglaan lang ito. Kahit nabiglaan.
Uy, ano, sige, sige.
Ayan.
Yung one call away. Yun ang tawag dun eh, yung one call away. Pag pinaplano, hindi natutuloy eh. Kaya,
Kaya ganun talaga, no?
yung,
Ito pa yung mga finished product, diba?
yan.
Ayan.
Okay na po yan ko.
Sarap. Mamaya po, yung aso na yan, yan.
Okay na ba yan, chef? Yan po yung bantay sa amin.
Yung aso na yan, mamaya nandito na mamaya yan.
<laughs>
Joke lang po. No animals harmed during this video. Yun ang disclaimer ha. No animals were harmed during this video.
Sabi niya, nananahimik ako ah.
<laughs>
Nananahimik ako dito ah. Alalahanin niyo, bisita lang kayo dito. <laughs> Picture tayo. Ano yung nasa likod natin? Ah, mutya na lang.
Ay, kala ko may kaluluwa na. <laughs>
Dapat kita na natin. Ayan. Yan. Ebidensya na send ko saan natin. Humabol na kayo hanggat kaya nyo pa. <laughs>
Umabol na pa hanggat meron pang
Humabol na kayo habang kaya nyo pa.
hanggang meron pong kalsada pa, umabol na kayo. <laughs> Umabol na kayo.
Ay!
Yan. So, kumain na po ako ng batchoy na napakasarap. Courtesy of Ate Mary. Ay, grabe. Ang sarap-sarap.
Sarap no. Hindi ako kumakain basta ng ganito. Ngayon lang.
Ay, may tubig pa ba itong ano? Itong ating ano, pinapakuluan? Baka maubusan ng tubig. Ay, hingi ka ng tubig sa kanila.
Konti na lang. Kuha ng tubig.
Yes.
Okay.
Yes, please.
Tubig po. Ilang galon po?
So, ito po yung bacon strips, kung tawagin dyan. So, ayan. Ito po yung masarap na sumasarap na putahe ng samyupsal.
Water daw po.
Diba? Ayan na. Ito yung ano.
Ito na po ang inyong request. Yes.
So dito, pwede tayo magluto ng Lucky Me.
Yes, Lucky Me noodles. Anong flavor? Chicken or beef? Okay na yan, Superman.
Sige pa. Ang init, ang init.
Kulo po ba?
Okay na.
Okay.
Ang init pala. Ang init naman. Ano. <laughs>
Paso ka, no? Kala mo, ah.
Sarap.
Sino nag-reply?
So ang plano
Anong petsa natin, Che? <laughs>
kasi is yung mga bata yung magluluto. Pero ang ending, charang!
Oo. Kami pala.
Kami po pala yung magluluto pala.
Hindi kasi kami na ano eh, nag-failed kasi kami dun sa mic, kaya
Ito po yung sikreto namin para masarap ang aming pagkain. Gold Light Sesame Oil. So kung meron yan, available in leading supermarket, groceries, and sari-sari stores nationwide.
promote na siya.
Bayaran nyo ako ha.
Ay, nakapasok ako!
Thank you na lang.
Hala, hindi pa naman. Grabe ko.
Thank you na eh. <laughs>
Midterm na. Pag-pray mo kami Superman, midterm namin, 21 daw.
Ay, nasa FB na siya.
Hmm, oo, hindi pa siya sa ano.
Nag-FB na siya kasi di na nakasya sa ano.
Ang mahal pala ng tuition fee ko, 12K.
12K per.
Isang buong sem.
Ilang sem kayo?
Dalawa.
24.
Oh my God.
Mura na nga yun kung tutuusin.
Mura na ba yon?
Oo, kasi sa mga ano, nag-i-inquire ako, puro, parang yung pinakamura ko na nasa around 40 yata.
Ganon?
Mm-hmm.
Eh, di ba sabagay, ilang units ba yung kailangan mong ano i-take para sa ano, sa
Hindi ko ano, pero ang ano naman kasi dyan, unlike, di naman siya tulad ng high school na kaya buong taon to makuha mo yun. Kung ano yung kaya mo na, oh, kung kaya ng schedule mo, kumbaga.
kung anong units lang? Per units naman. Mm. Hindi ko pa nga tapos sagutan yung mga ano. Mm.
Share natin to. Ay, nawawala siya kapag ano.
Nawawala siya. <laughs>
Eh, kasi di ba pag ano, nandun lang siya kapag may ano, ganyan.
Hindi, iano mo.
Paano yun? Anong petsa na? Tara na, ang tagal mag-iyaw. <laughs>
Dapat kasi inano rin, sinet up din yung ihawan ni na, ano, ni na Ate Carol eh. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Uy! Ang kilay ko!
May kakaputukan na po mga kaibigan, mga kasis.
<laughs> Takot ako ah!
No? <laughs>
Ang kilay ko.
Ay, alisin na nga to, alisin na.
Bayan, sabi niya. Kasi, bilis! Bilis na.
Yung pasibuno nga po nito, nawala eh. Shout out po kay Ate Che. Kung nasan ka man, kakain ka namin.
<laughs> Yun na nga sabi niya.
Yes. Yung unang subo ko po ay para sa'yo. <laughs> Yung unang kakain ko po ng bacon strip ay para sa'yo, Ate Che.
Hindi na wala. Mga comment talaga ni Ate Carol. Parang ibang hotdog na yung nahawakan ni Joanna ko. <laughs> May hot na siya dito.
Uy! <laughs> SPG po, SPG. <laughs>
Lagay ko. SPG po. <laughs>
Yung hotdog prituin na lang niya sa loob. <laughs> Sabihin mo doon, sabihin mo doon. Yung hotdog nga, prituin niya lang kamo sa loob ng bahay. Sa loob.
Nawala ako dun sa ano. Nawawala.
Iyan o, may maliit niyan. Ayan o. May maliit.
Paano ba?
Yan, o, pwede ka na.
Ayan, para hindi nawawala. Ayan, lesson learned na naman. May natutunan na naman ako sa'yo.
Actually, sinabi ko rin yung
Ah, ganon.
pat. <laughs>
Minsan nagawa ko ito. Sabi ko, paano ba yung ginawa ko? Di ko na maulit. Kaya minsan pag ano, yung sa laptop ko doon, tapos yung sa ano.
Na minsan pag ano, pag naka, siyempre may gagawin ka pang iba sa ano, diba? So nakaganon ka.
Oo, kahit naman, kahit sa seminar namin, ganun din kami.
May other course na ginagawa.
Oo, lalo na pag ano, pag ang gusto ng ano, naka-off cam, tapos naka-ano lang, ano kung ano-ano ginagawa na namin noon, nagpiprint kami.
<clears throat>
Pag na-mention yung ano mo, yung pangalan mo, dun ka ano.
Takbo ka, yes po. <laughs>
Yes po. At tapos yung open cam picture na panglahatan, no minsan nagmamadali ako <laughs> nasa kusina ako. Tapos ang labo ng ano ko, ng cam ko sa laptop.
So yun po, nag-masteral po yung aking ano, aking beshi. Aking beshi, <laughs> aking beshi. So buti pa siya nakuha niya na yung pangarap niya mag-masteral.
Hindi ka na best.
Ako po, kailan kaya? Baka naman may gusto mag-sponsor dyan, guys.
Next year. <laughs>
Open for sponsorship po ako na magkano ang masteral ko po dyan.
Kailangan ng sponsor.
<laughs>
Ang daming post na sa...
Ay!
Ay!
<laughs>
Sorry, sorry.
Tapos na!
Ano na? Hindi pa! Yung hotdog dyan na lang sa loob lutuin.
O, prituhin nyo na lang sa loob yan.
Bakit?
<laughs> Prituhin nyo.
Ako na lang magluluto.
Hotdog.
Hi! Bango.
Iniisip ko baka matalsikan yung kilay ko.
Ay, hindi naman po kayo pinagbawalan na lumapit sa ano, yung mga may init na surface.
Hindi naman. Ikaw, ano sabi sa'yo?
Sa akin, ano, o yun lang sabi niya, basta pag magluluto, wag yung parang yung smoke.
Hindi ba ka lumapit sa akin kasi hot? Ano, mainit kasi ako eh. I'm so hot. I'm so hot.
<laughs> Oh, yung ano yun.
Magkaiba tayo ng ointment. Sa akin kasi ang ointment na binigay, para siyang cream. Kasi nga, pagka maliligo ka, dapat cream siya na pag nalagyan ng tubig, parang hindi siya malalagyan ng tubig. May ganun po kayo? Ah, may ganun din kayo?
Yun nga, yung pinaka-cream.
Bakit may toner kayo? Ba't wala akong toner?
Oh, toner. Ah, toner. May toner ako.
Kasi sabi niya, ano, kapag
Pinagbawal ako, huwag mo na rin kami mag-chinchansu.
wag daw mag-toner.
<laughs> Koji!
Parang sinabihan din ako nun.
Huwag mo na yung mga ina-apply natin sa mukha natin.
Yung maanghang, yung sobrang tapang. Sabi niya, ano,
Eh, silka ako eh.
Oh, Mersa, di ba favorite mo yan? Oh.
ang laki masyado.